Kuya,
Maganda.
Kadragon, nakabili na tayo ng ating foldable na table. Magsalandra na naman kami ng sibuyas. Ibukod yung maliit sa malaki.
Hello mga ka-dragon! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video guys, bali pupunta kami ng bayan.
Naggala si JD.
Bibili na tayo guys ng drum!
Yay! Clap your hands!
Drum para sa kubo!
Yay! Thank you so much!
Drum lang muna.
Ayan. Bali guys, may nag-sponsor sa ating pa-drum. Hindi siya nagpakilala, may nag-chat lang sa akin na <laughs> na ano, anonymous daw muna.
Wow!
So daw makikilala daw namin siya kapag naayos na yung project na pinapagawa. Then bibili din daw tayo guys ng ano, lamesa para daw hindi tayo nakalagay doon, naka ano
Wow! Thank you po!
sa datar.
Nakalupisa.
Ayun sa <laughs> sahig.
Sahig. Sahig.
So yan. Thank you, thank you po sa nag-donate kay ma'am or kay sir. Charing. <laughs> Ito may nag-chat po sa akin na ano, matagal na daw po siyang nanonood.
Thank you so much po.
Thank you po.
Kung sino man po kayo, maraming maraming salamat. Hindi nahahaba yung mga kamay namin ano, grabe.
Soon daw ano. Oo, kawawa naman sila magbagkat ng ano, mga Wilkins Wilkins.
Laspag.
Naubos na namin yung tubig ng fish pond. <laughs> Kakaigit.
Laspag na yung tricycle guys. Ka ano, higip ng Wilkins.
Wow. No to Wilkins na kapag may tubig na tayo.
Yay!
JD, JD, say tita. Tita. Ayan mga ka-dragon, yan yung binili naming hose para sa ating source ng ating tubig sa bukid. Bali, ang binili namin ay 100 meters pang connect dun sa ating makina. Diretso na yan sa kubo. Pero hindi pa natin maano kung aabot siya sa kubo.
Thank you, kuya.
Thank you po. Ito guys, itong dalawang drum na to, binigay sa amin ng 3.5. Naka-discount tayo. Dati siyang 1.8. 1.8 ang isa. Tata!
Tata! Tita!
Dito.
Kuya. 3,500. JD! Can you say tita? Dirty yan! Oo, oo, oo. Kainin na. Ayan guys, nandito tayo sa City Hardware.
Yan. Ay, hindi pa nauupuan, nagalugyok na rin yung style niya.
Default ba ito? Pwedeng
Marami siya ay, ano, magabaklas pa ng tornilyo. Pag ipupol.
6-2?
Kira ano lang siya. Pwede na rin ano. Hindi ka na magbili-bili ng upuan. Kasi pag bibili ka rin ng upuan.
Walang upuan yan kasama.
Wala po.
Wala.
Yung 6 feet, ma'am, is ano? Magkano po yung ganito?
Mahaba pa, no?
3,735. Wala pang upuan. Walang upuan.
Ito, maganda na to.
May stock to, ate?
Wala bang kulay, ano yan?
Ito na lang, oh. Wala bang upuan?
Ibang kulay?
Sakto si JD.
Wala bang ibang kulay?
Po?
Pati itong tent, oh, bilhin nyo na.
Kasi yan sa loob ng kuba?
Uwe.
Oo eh.
Di, padiwakal na yan doon.
Kaya,
Hindi, doon sa paglagyan natin ng gano'n, oh. Pag ganyan, tapos di ba dito yung pintuan, sakto yan doon ang haba niya.
yung sa ako ng kusina.
Yan. Oh, di ba pag akyat mo ng hagdan, may dingding kaagad doon? Doon.
Ano, kaano na, wala nang space dito?
Kung konti na lang.
Sa pinto?
Paramid to man.
Puluangin na naman.
<laughs> Just
Hindi ba na-adjust? Ay, hindi na. Ay, oo, nakaano siya, oh. Hindi siya may drone na kung gusto ipasok doon.
Hindi makatakbo si JD pag masikip.
Sa ilalim.
Sa labas, maganda yan. Ito naman, magbili ka pa ng upuan.
3 plus. 3 plus 2, di ba?
Ay, ganun din.
Ito, may black.
Black, black. Yeah.
Kaya nga, parang magandang puti. Wala ba ibang kulay yan?
Dugyutin.
Ayun, black. Kaya lang ibang ano.
Ayun. Magkano yan? Bilan mo na lang ng ano, upuan na ganyan, no?
bilihan mo na lang ng upuan ng ganito, oh.
Monoblock. Ito.
Gray.
Mas makamura ka, no?
Gray. Mas malapad ba
Oo.
Minsan makamura ka pero walang upuan.
pareho?
Oo.
Kahoy.
Maganda ka din kasi yung gantong upuan, no? Pero dapat yung may usod mo siya, may pasok mo siya. Oo.
Naipapasok mo siya sa loob niya.
Para hindi siya, ano.
Nakapix na kasi yan eh. Kaya masyado siyang ano, matakaw sa space.
Nakapix yan eh.
Pwede sa labas.
Wala. Ano yung JD?
Maliwanag. Pinailaw nila. Ah, kita.
Ayun siya, oh.
Iba dito ah.
Yun siya, Chen?
Oo.
Yun siya?
Ayan guys, kumuha na lang kami ng ano, monoblock. 4 na peraso. Ayan mga ka-dragon, nakabili na tayo ng ating foldable na table.
Guys, daan din tayo ng ano, isda. Ang gaganda ng isda dito sa ano. Ano? <laughs> I-video kita. Wow, ang ganda oh. Oh, fresh na fresh guys. Oh.
Magkano galunggong, kuya?
Oh.
Magkano galunggong?
Magkano mo ano kuya? Bangos?
230 ang bangus.
Ano? Ano, kalaki oh. Oh, sino mo oh, laki oh. May mga agat oh.
Pare-parehas lang yan sila.
Magkano po kilo ng bangos? 250? Mahal ang bangos ngayon ha. Anong bilhin mo sa? Ha?
Hello? Set mo.
Matambaka, may galunggong.
Magkano dilis po?
Maliliit, 180 maliliit. 260. 180 maliliit.
Patry nga, 1/4 lang. Pang ano? Pang ano ko lang, pang torta.
Ah, galunggong.
Ah, kalahati na lang pala.
Galunggong. Matambaka.
Papatikim ako ng torta eh.
5 yung 4.
Thank you.
Kano yung ano yung maliliit?
Balik na tayo guys. Sa kabila tayo ng isda. Isdang malaki, dilis.
So ayan mga ka-dragon, nandito ulit tayo sa farm niya. Itutuloy lang natin yung vlog kahapon dahil yan, saglit lang kasi yung pagpunta namin sa bayan. Ngayong araw guys ay puputulin namin yung na sagraw naming sibuyas nung nakaraan para maihalo natin siya doon sa nasagraw natin na 3 red bag para mabenta na rin namin.
Tapos kalahati yon.
May nag-sponsor sa atin ng ano, lamesa.
Sa ating lamisa.
Tsaka,
Yung nandun ay mabang karton.
oo.
Tsaka drum.
Tsaka drum.
Thank you so much po.
Thank you po.
Hindi sabihin na ate kung sino yung nag-sponsor, hindi niya rin daw kilala. Saka na lang daw magpakilala. Sa ngayon ay siya daw si Mr. and Mrs. Anonymous.
Ah, thank you so much po.
Ah, wow! <laughs> Thank you po.
Hindi si Kwan
Kala ni ante si Sir Anonymous na yan, iba yon.
Kaya nga kwan siya, anonymous.
Ano yan ante?
Ano to? Cake. Ano to?
Okay.
Graham.
Graham. Graham cake.
Flavored mango.
Magtotorta din kami ngayon guys ng ano, ng dilis, yung binili namin kahapon. Ayun mga ka-dragon, dahil natuyo na yung dahon ng ating nasa ground na sibuyas, pwede na natin siyang putulin.
Walang gang nagatagbat ng palakante ah.
Ha?
Madaming zibag sa bahay. Kunin ko bukas. Paglagyan natin.
Dapat may bukod na rin natin yung ano, malaki at maliit para
Padawa na tayo.
Yun nga, para hindi na yung paulit-ulit baga nakukan baga siya natiteltel.
hindi pa ulit-ulit. Sibuyas na naman guys, walang katapos ang sibuyas. Bukas daw mag-harvest daw kami kay anak ng Tipaseng. Yung isang lata daw kami daw mag-harvest.
Isang lata.
Naglalaing din George.
Kala ko 7 lata. Isang lata pala.
Po, pakawan!
Kaya sabi ko 7 lata. Hala, ante. Sabi ko, hindi tayo hapunin at meron tayong kon sa kapilya. Gaya isang lata.
Malinis man, hindi masukal. Madali lang yung kanin.
Madali sana ganito bukas o makulimlim. Pero kung mainit ha? Katoy manan.
Agdudukot.
Kanin na kami tumot na na.
Sino gapo? Sino makasango? Bagay na di. Nadiga ni boy. Di ba ito? Lang, tagtagbat karne ah.
Ayan mga ka-dragon, bali naka, ano na naman tayo, naka isang red bag.
May grabe ang gani.
So bali may apat na red bag na tayo.
Ano tayo? 4.5. Ayun pa oh pala oh.
Ay, dilinisan natin yan.
Ito po, oh, gaganda nito.
Meron pa tayo doon sa may kwan. Yung brown doon.
Nagtiyaga na lang kami magsagraw at wala kaming mga sibuyas na sarili. Doon sa ano, kahapon na daanan namin, diyan banda sa may Kamburay.
Hindi na alam hindi kini ate may tangari bagkuro yan bro.
Sabi ko nga eh, dapat pala dinala ko yung nasagraw namin. Gatimbang-timbang sila doon eh.
Wala ka nung gagatang nagtan.
Bumibili ng sagraw na diyan sa
No?
Magkano kilo?
may Kamburay.
Sa magbay.
Ah, oo, papunta <laughs> Magbay.
Kailan ko diya.
Tinanong pa sana ninyo eh kung magkano.
Hindi man namin hinintuan, nakita lang namin.
Wala na gatang ni ano ni Merle.
Ate Jane? Oo eh, kadi-deliver lang ngayon pag naubos na eh. Magtawag lang daw sa Ate Jane.
Nga rin natin tong sibuyas ng tiligaya. Ganda na ng kamote oh. Ha, wala pang laman. Naga-spaghetti nante. Ito oh, spaghetti na to oh. Ito mga ka-dragon yung ating lunch. Masarap sana to yung kilawin. Kaya lang hindi na siya ganun ka-fresh. So ito, eh, torta na lang natin.
Hirap na rin to.
Ayun guys, nilagyan ko rin siya ng ano, durog na garlic, tsaka paminta. Tsaka lalagyan din natin siya ng sibuyas. Ayan mga ka-dragon, dahil medyo malamig ang panahon dito dahil ano, may low pressure. Siyempre magkape-kape tayo guys. Dahil marami rin kaming ano, kamatis. Yan, igisa na natin bago pa siya masira. Ang cute naman ito.
Meron pa man yata kaya yung
Kaya hindi siya lumaki guys kasi nga kulang sa tubig.
tuyot.
Natuyo, talagang hindi sapat yung pinapangdilig namin.
Yung sili ko nasa may.
Naamoy ang aroma ng kape.
Kape po tayo.
Parang hindi ko pa baga na ano yung kwan ng katawan ko nung nag-adas tayo.
Karkaro.
Nag-adas tayo ng isang kwan.
Karkaro kanya, hindi nakatangtangan.
Ako, bali wala man. Eh, paano ikaw nasundan pa?
Tapos nagtrabaho ko magalaw.
Kasakit ng bagbagi ko.
Tapos, palpaluton. Ito nagbubong namin na po. Oh, hinagin mo, ilokot mo. Nilakot dat. Pinatasan. Pwede mo siya namin, dahil ganun na. Napaluto.
Ni? Oh, sarap.
Doon tayo sa bomba magkuha ng tubig.
Okay. Kaysa magpahukay ka pa.
Magawa na naman tayo ng kuha,
Daang libo, gastusin mo ah. Pag may tubig dito, pero katakot na gastos ang mga ano dyan.
Awad tumamakaling, di sayang di panandang manay.
Oo.
O makalay. Baka di takwa. Sigurado.
Meron din, eh kung makuan ano nila yung adobe, dapat nga ang hanapin mong kwan dyan, yung kaya nilang mabutas yung adobe na sinasabi nila. Kadaming ano, uling, kalakas ng apoy.
Naktuturtin.
Kaya nga, di pa yan luto ano masyado.
Ang galing na bilag na mainit. Kaya mga tatlong oras lang yung TV na pag-ibig namin.
Aray, aray. Saan kayo nakakabili nitong ice cream ko na to?
Dalawang kabo. Ha?
Ang ice cream siguro. Ano
Ba't aram dam ti pwede ba ti ili? Wala rin kabsabi da. Pare mo kini sa ano baka. Sakay mo dyan kumari at sakay namin mamaya ka aw-aw tagal naman sa tigmangga di kalsada. Yes, ito na.
Ayun mga ka-dragon, luto ng ating tortang dilis. Tignan naman natin itong niluluto ni Tex na ginisang kamatis. Ang sarap guys. Yung green na yan, yung kamote yan. <laughs> O di ba glalaok dan, Julie?
Ama, salamat po sa mga biyaya sa araw-araw.
Opo.
Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo.
Opo.
Hiniling po namin lahat sa pangalan po ni Kristo. Amen.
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 Mangan tayo mga ka-dragon.
Kain po tayo mga ka-dragon.
Ngayon masabi si Dami, kamatis na gisa.
Nada kamote na.
Makaturot na. Wala na oh, di mo na makita yung kamote.
Hindi tayo matyanan.
Dapat half cook lang to, Tets.
Ante, abot mo ngayon, ante.
Hindi ako magkutsara, magkamay lang. Namanakman. Hindi pagsawsawan di gulay ko, nalak ko na, hindi lang dapat ko.
So,
Yung nasa buti ay, dapat sana dalawa yan eh.
ayan. Sarap. Paramdam na naman yung hangin. Sarap naman matulog.
Baka may
May.
nagkalat ng bilarin doon. Iba yung panahon niya.
Saan timasing?
Hindi man lang. Inuwan ka ba? Makantay ko mga sili ni Same. Same. Anak, ay.
Napabiling ako.
Diba may tinda siyang ganoon sili? Sili oil, sipag.
I-promote mo na eh. Yung chili oil niya.
Ito, isawsaw dito. Magbili sana tayo.
Ito mo sa kamatis. Hindi ko man eh.
Ano? Magkamay ako. Ayan.
Sarap sana kung maraming talbos ng kamote eh.
Hindi kayo ito.
Kala ko din magkutsara ako.
Ako nga din.
<laughs> Mas masarap pa talaga magkamay.
Nagamit na sana natin bago nating lamesa. Hindi man nadala dito dahil ano, mabigat.
Sana eh. Hindi kasya sa tricycle.
Ibabaw.
Hindi pa nag ganon-ganon, oh.
Haba yun.
Ay, hindi mo nakita kanina?
Kita ko yung karton niya lang. Ano kaya ito?
Kita ko kanina yan.
Kada ko TV.
Hindi ba? Hindi sa babaw.
Unay ko na.
Siguro ganito kahaba oh. Pero putulin mo.
No? Nagtupik pa yun, hindi na.
Dito klok. Kala ko may
Bukas mapapalaban na naman kami mag-harvest.
talaga.
Gusto na nila kami na kami ang mag-harvest daw. Wala daw tira.
Hirap ang ulamin natin bukas.
Ha?
Kasi,
Oh.
Matang ka kanya ka, bawal ka.
Sabihin mo sa magpakon eh.
Di ba, dapat ano yun, sagot niyo yung lunch natin?
hindi nila marap.
Mutay.
Pangaro din ah.
Harapin mo eh.
Kasi bakit pa nga raw?
Ante.
Anak mo man yun.
Magluto ka na. Mabaluno.
Buti ka nauna ka sa tilak ng manok, magising.
Naglalo, hindi na.
Ay, daw ko rin
Ay, ikaw pala yan ang tiligaya.
Hindi mo nagkaramak ko.
Nalawag kadayaan.
Kuwasi na ina lang. Nagwasi na kayo malimay, kami dalaga na. Da may.
Dam ngam washing mo di kapag washing na pa sa mga BBA.
Sabi kasi, isang kaban na hiramin mo.
Sarap ng talbos.
Hindi man ata nag-ulam tong ante.
Hmm?
Ikaw nagpitas. Talbos ng kamote sa inyo, kulang pa sa inyo.
Nagrarawat siya.
<laughs>
Ayan mga ka-dragon, palitan natin ng kamatis tong ating ano dito. Pinagtaniman ng pechay. Ayan mga ka-dragon, pitasin natin tong ating papaya. Si Ate Greta daw ang gagawa ng atsara.
Laki oh, kadagsaw.
Tsaka tong isa.
Ilang kilo kaya ito?
Hindi na to.
Magsalandra na naman kami ng sibuyas. Ibukod yung maliit sa malaki. Subukan namin itinda dun sa kakilala namin. Ang kuha niya daw sa malaki ay ano, 30.
30.
Sa maliit ay 15.
Kasla paparigo damo lang ang papilian nyo pa.
Ay, may malaki din eh.
Damo na dakkel.
Panghalo, pangpuno natin to sa kon natin.
Hindi kayo ko. Ay, kung dahil sa paggawa.
Sabi ni Ante, pasing puro malalaki man daw.
Puro maliliit, gid. <laughs> Tikwan niya sa maliliit.
Ayan mga ka-dragon, pauwi na naman ang mga ladies. Yan, magtitinda kami guys ng aming naadas na sibuyas. Yan, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. We love you all guys. Ingat po kayo palagi.
Bye-bye po.